Nako, ewan ko lang ha, pero hindi na raw siya mananahimik. Siya ang stepson na buong tapang na magsasabi na naging pabaya talaga ang kanyang madrasta sa mga anak. Eto po, si Jomel. Humarap ka na. Itong si Jomel ang asawa mo. Okay, kala ko Roger.
Tatay
Papa niya po
Ah,
ko po.
yun.
yun yung tatay.
Opo.
Oo, Jomel, dalawa kayong magkapatid, no?
Opo, sa Payatas po.
Nasaan na yung kapatid mo? Payatas. So, hindi makatulong. Ikaw lang yung parang inaasahan.
Opo.
Trabaho mo, street sweeper. Nakatapos ka ng pag-aaral din.
Hindi po.
Bakit?
Sa hirap din po ng buhay.
Ah, hirap din ang buhay. Kasi yung mga katulad mo, bata ka pa, no? Ilang taon ka na?
31 po.
31 lang, pwede ka pa mag-electrician, pwede kang mag-ano, di ba? Para mas lumaki ang kita mo. Baka pwede natin din paaralin sa ano? Di ba?
Pwede pa mag-ALS kahit 30 plus.
TESDA. Ganun ba yun?
Pwede pa. Yes.
Ano tingin mo? Bakit pabayang magulang ang tingin ninyo kay Jen?
Iniiwan po kasi sa amin yung mga bata na wala siyang binibigay kahit pambili pagkain.
Magkalapit bahay lang kayo.
Sa ano po siya, letter A po siya. Kami sa letter C.
Kayo? Si. Ah, so malapit lang ang bahay. Eh wala na nga mapaglagyan din ng mga anak eh. Nag-aaral ba yung mga bata?
Opo, nag-aaral po.
Nag-aaral naman. Talaga ba nag-aaral? Kailan sila naglilimos?
Tuwing uwian po, pag uwian nila.
Ah, pag-uwi. Racket talaga, no? Diskarte.
Ano po, hindi naman po mamamalimos yung mga anak niyan siguro. Kasi po nakikita po yan, inaarkila-arkila ng cellphone.
Ano, inaarki-arki lang ng
Pinangaarkila nila ng cellphone po yung pera nila.
Ah, ayun, kasi gusto nang manood.
Opo, kasi po yung cellphone po na binili niya, pinang ano niya po, sinangla niya rin.
Oo.
Gaano katagal na sa inyo yung mga bata?
Simula pong namatay yung tatay ko.
Kailan siya namatay?
1 month na po may.
1 month na nasa inyo. Paano nyo nalaman na nanlilimos? May nakakita? Kayo mismo nakakita?
Mga kapitbahay din po namin nagsasabi.
Pero kayo mismo nakita nyo na sila.
Opo, isang beses po.
Ano, may mga kasama ba sila o solo-solo silang magkasama sila nanlilimos?
Dalawa po sila magkapatid.
Wala nag-introduce sa kanila sa paglilimos?
Wala po.
Alam mo, itong bayan talaga natin, ang daming batas. Pero hindi naman napapatupad. Diba, no? Ang daming batas, pero di naman Ikaw, kung ikaw ang tatanungin, ano ang solusyon? Okay ba sa'yo na doon kayo tumira sa pangalawang palapag?
Opo, para po mabantayan ko rin yung mga kapatid ko. Tsaka matulungan, para po matulungan ko rin siya.
Kasi po, sa sahod po niya, wala pong natitira po talaga eh. Kasi malaki pa ang utang niya. Kaya kapos na kapos po talaga siya.
Parang kapatid, half-brothers and sisters kasi niya yung mga yon.
Opo. Kapatid ko po sa tatay.
O eto naman, responsableng ina lamang daw si Jen na nadamay sa iniwang problema ng yumaong asawa. Siguro problematic din talaga, no? Yung tatay mo, no? Yan ang patutunayan ng kanyang manliligaw ba? Dodong! Mapapanagutan mo ba? Humarap ka na! Si Dodong. Anong agwat ng edad nyo?
38 po ako eh.
Ha?
38 po ako.
38.
Apo.
Ayo, ikaw?
41 po.
Ah, hindi naman masyado.
Hindi naman malayo. Oo. Totoo ba to, Jen? Kasi nung naglalakad si Dudong palapit sa'yo, parang nag-iba yung aura niya. Napansin niyo rin? Huwag kayong manghusga, kailangan ng lahat na sumaya. Oo. Pero ang tanong ko, Jen, gayong may karapatan kang lumigaya at sumaya sa iyong buhay, bakit 2 buwan pa lang yumayao si Mang Roger eh, may Dudong na agad?
Siya po yung may-ari ng bike na ginagamit ko pangalakal po.
Tanungin natin si Dudong. Dudong, alam mo naman na 6 ang anak. Alam mong may 3 din dito sa kabila. So technically, 9 na bata ang pinag-uusapan.
Kilala ko, bali kilala ko po naman po sila lahat mula pa nung 2003 halos makakilala.
Ah, okay.
Tagal pa kami makakilala.
Ikaw ba ay nakakatulong?
Pati po sila, bata pa lang yan, kilala ko na yan sila.
Oo, nandoon tayo. Kilala mo sila. Alam mo ang sitwasyon.
Opo.
Nakakatulong ka para gumaan-gaan ang buhay dahil may 9 na bata.
Kasi yung sinangla nila sa akin ng bike, pinaperam ko sa kanya. Kahit di naman siya nag-boundary, okay lang naman sa akin. Para at least,
Oh, okay.